Magandang gabi, magandang hapon dito sa Canada, magandang gabi sa magandang umaga sa Pilipinas at saka sa anumang sulok ng mundo. Magandang umaga sa lahat nating mga kababayan na nakikinig ngayon sa ating podcast. Itong podcast na to na ating gagawin ay reaction natin sa mga nangyari ngayon sa Pilipinas. Katapos lang po ng ating May 2025 election sa Pilipinas at base sa ating nakita, maraming mga katiwalian na ginawa at mga pagkukulang sa implementation na ginawa ng Commission on Election sa pamumuno ni Chairman Garcia. Ito ay ipinahiwatid sa atin ng mga advocates, lalo-lalo na si Attorney Respicio at saka si Attorney Glenn Chong. So base sa kanilang findings, merong ginawa si Chairman Garcia at ang kanyang mga alipores para i-questionin ang integrity ng ating election process. Itong ipakita ko sa inyo ngayon ay isang live interview sa SMNI ni Attorney Respicio na kung saan sinabi niya kung anong mga dahilan bakit hindi credible ang election ngayon dito, no, nung yung bagong naganap na election sa Pilipinas. Malaking probability dahil hindi nila sinunod ang dapat na alituntunin ng batas para questionin natin, lalo na ng taong bayan, ang credibility ng election na ipinatupad ng Commission on Election. Pakinggan natin ang interview ni Atty. Respicio.
Bilang isang demokratikong bansa.
Iyon ang pinakamahalaga sa lahat. Pinakamakapangyarihan kahit na sino mang appointed na civil servant sa ating bansa. Tandaan po natin, once every 3 years lang tayong nagluluklok ng ating mga national officials, elective officials sa ating bansa. Ito lang yung panahon na naririnig ang boses ng tao ng direkta. Yun nga ang direct translation ng democracy. Ngayon lang natin na-exercise. Yun ang pinakamalakas na kapangyarihan. Yun pa ang binuwag ng mga commissioner ng COMELEC. Nagmamagaling sila, mas magaling pa sila sa taong bayan. Akala nila sila ang Diyos ng Pilipinas.
Sir, nakakarating po ba sa inyo yung panawagan ng taong bayan ng manual recount? At ano po ang epekto niyan kapag iyan ay pagbigyan mismo ng Commission on Elections? Dahil mula Luzon, Visayas, Mindanao, marami nagko-comment, eh, lalo na overseas Filipino workers. Ang konti po ng voter
Okay, regarding sa overseas Filipino workers, kami dito based sa Canada, sa naranasan namin dito sa Toronto noong bumoto kami, maraming reklamo na nangyari na kung saan ang mga kababayan natin dito sa Toronto na kung sino man sa Ontario na gustong bumoto online ay hindi nakaboto. Meron din nakaboto pero yung kanilang mga ibinoto ay hindi nag-show up sa receipt na kung saan ang pangalan ng binoto nila ay hindi tugma, meaning merong discrepancy. So, i-base ko yung personal experience ko sa election na naganap dito sa Canada. Kasi magkasabay yung election ng Canada sa Pilipinas. Dito sa Canada, nagkaroon ng election dito sa Canada sa Member of Parliament, mga congressman, saka kung sinong nanalo dyan, ng mga majority ng congressman nanalo or member of parliaments, doon pipili, doon automatic kukuha kung sino yung maging prime minister ng Canada. So, bilang botante, Canadian voter, hindi ako nagparehistro. Walang pre-registration dito sa Canada. The moment na maging Canadian citizen ka, automatic ang pangalan mo nalilista yon sa Elections Canada. So, hindi mo na kailangan ng mag-pre-registration, kagaya ng ginagawa ng Comelec, na kung hindi ka maka-pre-register, hindi ka pwede makaboto. So, it's allowing you, so sa case ng election sa Pilipinas, kung hindi ka maka-pre-register, hindi ka pwede bumoto, which is a violation or right of suffrage ng Filipino people. Dito sa Canada, based on my personal experience, the moment na acquire your citizenship, Canadian citizenship, hindi mo na kailangan mag pre-register. And then, so anytime you could just vote. Kahit maglipat ka man sa ibang province, maglipat ka man sa ibang lugar, pakita mo lang yung current address mo, you will be allowed to vote during election time. So, ganyan dapat ang i-practice ng mga ang implement na Commission on Election sa Pilipinas. Kahit wala, hindi ka na na-register, hindi ka na, wala ng pre-registration, importante pakita mo yung you're a Filipino citizen, mayroon kang ID, tapos doon ka naka-reside, yung valid address mo, and then the moment na boboto ka sa presinto na yon, ang presinto, ang in charge doon sa in charge sa doon sa election precinct, automatic na-notify nila yung old previous voting area kung saan ka bumoto. Kaya maiwasan yung flying voters. So kaya yan ang dapat na ipatupad. Yun ang isang violation ng Commission of Election. Sa overseas voting, yung hindi naka pre-registered previously, hindi pwedeng bumoto. Kaya maraming dito sa Ontario, dito sa Toronto, hindi nakaboto. Roughly, we have 26,000 voters. Ang nakaboto lang, mga more or less, I guess, if I'm not mistaken, mga 6,000 lang. So, almost mga 18,000 hindi bumoto dahil sa ruling na yon ng Commission on Election ni kay Garcia na hindi ka pwede bumoto kung hindi ka nakapwede maka-pre-register, which is, that's number one, pre-violation ng right of suffrage ng Filipino. And then number two, wala silang information dissemination wala silang proper information dissemination na kung saan magbigay sila ng step by step na gagawin kung ano ang mga dapat gagawin kung ikaw ay overseas voter. Wala yon. So there was totally a news blackout. So parang on the day of the election, tsaka na lang, oh, bumoto ka na. So that's number two na violation. And plus, ito yung sinasabi natin ni Respicio, na merong hindi nila pinadirekta ang data sa server at sa Transparency Center, pinapadaan pa nila sa isang area na kung pwedeng i-manipulate. Kaya ang result ng election, especially sa senator, ay very questionable at ito ay grounds for them to be impeached. Kaya we're calling for Atty. Respicio sa lahat ng mga legal mind na matao sa Pilipinas, lalo na kay Atty. Glenn Chong, saka Atty. Trixie Angeles, Atty. Vic Rodriguez, at saka lahat ng mga kandidato ng PDP Laban. I know, siguro sa aking suspetso, majority ng senator ng PDP Laban ay nanalo kung hindi lang dinaya ni George Garcia. This will be a grounds for the impeachment. Dapat sila impeach, dapat sila mawala para mabago natin ang sistema ng ating election sa Pilipinas na malinis, na walang bahid na pamumulitika. Patuloy tayo sa kay Attorney Respicio.
Turnout sa nagdaang pong eleksyon dahil nga bawas yung kanilang tiwala sa nagdaang electoral process.
O sige, gawin natin yan. Kung gusto niyo ng manual recount, gawin natin. Pero ang katotohanan kasi niyan, hanggat maaari, kapag nag-audit ka talaga ng information systems, hindi mo dapat titignan yung mga post-correcting procedures o ma-verify na wala talagang nangyari sa bagay na natapos na. Kaya nga kapag nag-audit ka, i-audit mo siya ng live as they are carrying out yung computer processes para kapag meron silang maling ginawa, makakapagbigay ka ng opinion about sa reliability ng information na inilabas ng computer system. Hindi dapat siya solusyon sa huli, kundi prevention habang ginagawa. Kasi pagkatapos ng computer process, marami ka nang pwedeng doktorin pagkatapos. Marami ng mga factors na pwedeng gawin. Pwede nilang baguhin yung mga balota, pwede nilang itago yung mga ballot boxes, pwede na nilang gumawa ng palusot para hindi magawa lahat ng mga bagay-bagay na yan. Tulad ng walang budget, walang manpower, wala tayong resources para gawin yan. Hindi natin magagawa ang lahat ng bagay-bagay na yan.
Hindi siya negative.
Kaya nga, sinasabi ko ngayon pa lang, since bagsak na ang COMELEC sa lahat ng kanilang procedure before and during the election process, bagsak na talaga sila dito sa election process na ito, bagsak sa credibility ang resulta ng ating election.
Testimony.
Bago lang si Partner Admar, sir, isa rin po sa mga Pinagdududa po ng ating taong bayan, yung issue po ng overvotes. Ang dami. Anong masasabi mo doon, sir? Milyon din po ang overvotes.
Yung overvotes, hindi ko ma-verify kung yun ay result ng maling transmission or kung yun ay result ng conflicted na source code doon sa makina. Pero baka indication yan. Baka result siya. Pero ang sinasabi ko lang ngayon, yung integrity ng ating software, yung integrity ng ating transmission ay wala na. Kaya hindi ako magtataka kung maraming mga circumstances ngayon na lumalabas na nag-i-indicate na merong widespread fraud. Kaya kapag sinasabi mong may overvotes or kung meron mang ibang bagay na nag-i-indicate ng dayaan, lahat po yan ay valid. At ang bola ngayon ay nasa COMELEC para i-overturn nila yung presumption na sila ay nandaya sa eleksyon na ito.
Attorney, balikan ko lang yung sinasabi niyo pong Data Center 3 na wala pala sa COMELEC Resolution 10098 or yung operation procedure.
Yeah, that's right. Nandaya talaga sila. Based sa mga nangyari.
Kumbaga, ang nasa operation procedure pala, once na binoto na, pinindot na yung start transmission, sabay-sabay sila dapat doon sa COMELEC na server, pati yung sa, nabanggit niyo po, yung sa mga citizen arms, mga PPCRV, NAMFREL, pati sa media, dapat sabay-sabay para may transparency man na may kumpara mo yung resulta na natanggap nitong bawat isa na ito. So ang nangyari pala, dumaan pa pala muna sa data server 3 bago siya binigay doon sa PPCRV, NAMFREL, media at iba pa.
Wala talaga doon sa batas at rules yung Data Center 3 kasi nga illegal. Kasi nga against siya sa principle ng transparency. Ang transparency po, ibig sabihin, dapat lahat tayo sabay-sabay, independently makakuha ng impormasyon. Para kapag
So, ang Data Center 3 ay merong secret, kumbaga secret place or ito yung very suspicious na venue na kung saan pwede gawin ni Garcia kung ano yung dapat gagawin para possibly mamanipulate ang election. So, yan ang number one na credible na basis ng argument ni Atty. Respicio para maging basis ito sa impeachment ng mga commissioner sa Commission on Elections, lalo-lalo si Chairman Garcia. So pakinggan naman natin si Attorney Glenn Chong. Ito ay magandang development sa kanya kasi
nagsinungaling ang isa sa atin,
based sa kanya, Na ano ng Facebook yung kanyang page. Tapos, nagreklamo siya sa Facebook, sa mga lawyers nila. Tapos, after one month, supposedly, hindi pa babalik yung kanyang Facebook channel. So, nagreklamo siya, nagsinabi siya na kung hindi niya babalik ang channel niya, kasi personal niya, yung mga data niya, mag-file siya ng case against sa Facebook. So, based sa mga sabi ni Atty. Glenn Chong, pakinggan natin. Okay. Mas maganda siya talaga magsabi. Glenn Chong. Comelec lied about 7 million votes, overvotes for senators. Here's why.
Nung, kailan ba yun? Nung 18 March 2025, about 2 months ago, sinuspend yung account ko ng Facebook. I was suspended for 180 days. That is 6 months. Ano yan? March 17, 20, March 18, 2025. Nung pagising ko, hindi ko na ma-access yung account ko. So dito muna tayo magsimula bago natin sagutin yung kasinungalingan ng COMELEC. Purposely, they suspended me 2 months before the elections at ibabalik ako 4 months after the election. So dapat makabalik ako September pa kung ibabalik man nila. But true to form, hindi ako umaatras sa laban. Precisely, I fought because tulad na ng sinabi ko sa sulat ko sa Facebook, lahat ng mga taong kaibigan ko, whether kaibigan ko na personal o kaibigan ko sa Facebook, at lahat ng mga taong naniniwala sa akin, ay mahalaga sa akin. Lahat ng mga nag-follow sa akin, you are very important to me. In fact, every time na may magsasabi sa akin na follower mo ako, attorney, ang unang-unang sasabihin ko sa kanila is ako'y nagpapasalamat sa inyo and I'm very happy na nakapagpasalamat ako sa inyo ng personal because it means a lot to me. This is more than just Facebook. This is more than just following. Ulitin ko, mahalaga kayo sa akin, lahat ng mga nag-follow sa akin, lahat ng mga naniwala sa akin, lahat ng mga kaibigan ko, whether sa personal o dito sa Facebook, mahalaga kayo sa akin and you deserve that I fight for you. So, nung sinuspend ako ng Facebook, hindi ko nga alam kung sino or what's the cause kung bakit nila ako sinuspend. So, it took me some time. Tapos nung tinawag ako sa hearing sa TRICOM, Actually, gustong-gusto ko na talagang pumunta doon nung February pa. Pero my friends were telling me, "Huwag kang pumunta dahil ipapakulong ka nila." So they were trying to stop me from going there until one day I told them na ito yung gusto ng Diyos eh. I've been very vocal about my faith in my God. Sabi ko, wala akong takot, wala akong nararamdaman na takot. I have to go. So on April 8, pumunta po ako doon at doon ko nalaman na inaward pala ng COMELEC ang Facebook. Dahil tumutulong daw ang Facebook na i-maintain yung integrity ng eleksyon. So alam ko na na doon siya dumaan kay Dr. Rafael Frankel, yung kalbo, kung natandaan niyo, yung kalbo doon na pa-English-English. Of course, he will speak English because he's a foreigner. So doon ko nalaman na sila ang may kagagawan ng pagsuspindi ng Facebook account ko without any explanation. So, pagkatapos ng hearing na yon, sumulat ako sa Facebook dito sa Pilipinas. Sinabi ko, ito yung sulat ko sa Facebook. Sinulatan ko si Jerry Jimenez Bonco. Siya yung country director ng Meta Philippines dyan sa BGC. At sinabi ko na itong mahigit na 300,000 na followers ko, pinaghirapan ko yan over a period of 15 years. Mahalaga sila sa akin. And I will fight for them. And true to form, when I fight, I fight until I win. And today, yesterday, I won. Binalik nila yung account ko.
Yeah, good job.
Okay? Umabot pa kami sa Amerika.
Mabuhay si Attorney Glenn Chong.
So, kinikwento ko muna to sa inyo dahil mahalaga ito dito sa pinaglalaban kong maging malinis at marangal at mapagkatiwalaan ang ating halalan. So, sinabi ko sa kanila na nung sinuspindi niyo yung account ko, it is a violation of my freedom of expression, freedom of speech. That's a violation of Article 32 of the Civil Code. Para po sa inyong kaalaman, mga kababayan, meron po tayong Civil Code, di ba? Sa Article 32 po, nandyan nakalagay na any person, including juridical persons like Facebook, kapag inimpair nila or inimpede nila ang exercise ng freedom of speech, like pinutol nila yung aking Facebook account, hindi na ako makapagsalita, hindi na ako makapag-express ng aking opinion tungkol sa halalan. That's curtailment of my freedom of speech. Because, dalawa yan. Subsequent punishment and prior restraint. Oh, prior restraint. Ang ibig sabihin ng prior restraint, mga kababayan, hindi
Okay. So, ilagay ko yung link ng full video ni Attorney Glenn Chong sa kanyang Facebook Live sa link nito para at least pakinggan ninyo separately. So, yan po mga kaibigan ang dalawang proof. Silang dalawang advocate for the major change, major overhaul ng election system sa atin sa Pilipinas. So, suportahan natin po yung panawagan na magkaroon ng manual count kasi ang electronic or ang online voting system ek na ginawa ng Commission on Elections sa Pilipinas ay questionable, may malaking probability na dinaya nila, kaya we demand a manual count. Is it our right to have a free and honest election? Kaya Chairman Garcia, you should do the right thing. Kung hindi, kayo ay magkaroon, kayo ay ang taong bayan ang hatol sa inyo. And karma will be on your side. In the previous, sinasabi ko, the reason why kinu-question natin ang Commission on Election kasi marami siyang mga fraud na ginawa in the past. Sa time ni Bautista, sa time ni Hilo Garcia, ngayon si Chairman Garcia. So, there's so many things na nangyari. There's a blood stain, a crime. May maraming mga dugo na naiwan, bakas ng dugo na naiwan sa crime na ginawa ninyo, Chairman Garcia. Nakikita iyon namin. So it's a matter of time for us to see the real scenario, ma-prove na dinaya inyong election. Okay, yun ang line, yan po tayo mga kababayan. Saka dapat manindigan tayo, huwag na tayong magpa-uto-uto sa mga COMELEC, lalo-lalo sa mga corrupt nating mga government officials. Mamulat na tayo, manindigan. Mahalin natin ang bansang Pilipinas. Walang magmahal kundi tayo naman. Para sa Diyos at sa bayan. Mabuhay tayo. Bye for now.